Hello guys! Maglalaro tayo ng Korean food! Ayan na guys! Bibili tayo ng tteokbokki! Gusto ko guys, eto. Masarap to guys, oh. Eto. Hindi pa ako nakabili to, oh. Wait lang. Ang daya naman. Ang daya guys. Sobrang daya. Ayaw maabot yung Yakult nandun sa baba. Ayan naman guys, bibili naman ako Coke. Ayan oh, Coca-Cola. Guys, gusto ko, guys, kakain ako nito. Ah, wait lang. Ayan. Wag yan guys. Yan, ayan guys. Wait lang, eto naman guys yung kulay black. Yan. Tara na guys. Tara na guys, mag-shopping na tayo. Ayan. Beep. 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 Yan na, kakain na tayo. Sa atin na ako. Ay, nababa pala. Eto na, eto guys. So, ay, ito pala guys. Kakain tayo ng tteokbokki. Masarap to guys ata. I-try ko na guys yung dito sa bahay namin yung tteokbokki pero kulay pink. Ayan na guys, kakain na tayo. Guys, ano nangyari? Guys, ano nangyari? Guys, eto na guys, pero hindi ko malagay.
Wait lang guys, sa iba. Okay lang muna to kainin natin. Eto muna. Ayan na guys, inom na tayo. Sarap guys, sarap. Ayan. Ang sarap guys. Nadagdagan pala yung pera natin. Ito, masarap to. Lutuin muna natin yung mga, ito muna natin yung mas spicy. Spicy food. Ayan. Ayan. Ayan na guys, kukunin na natin. Ayan. Lagay natin guys. At mas chopstick. Wait lang guys. Hindi pa ako pala na ano, ng chopstick. Guys. Guys, hindi ako maka chopstick. Guys, paano pa to guys? Dito kaya guys. Wala din. Paano to guys? Ito na guys. Magluluto tayo na to. Malapit na matapos yan. Ayan, sinarado na. Lalagyan natin ng asin para masarap. Ayan! Ayan na guys. Ito na, ito na. Tapos na guys. Tara na, pupura tayo. Yan. Shh. Ate, rinig! Shh. Shh. Shh.
Shh, shh, shh. Ayan! Guys, hindi ako makatik ng chopstick. Guys, tulungan niyo ko, guys. Diyan lang yan nagtatapos ang ating video. Don't forget to like, share, subscribe for more video. Salamat!